Hindi ka yayaman ng mabilis sa pagiging empleyado lang. Kung gusto mong umasenso agad sa buhay at ma-enjoy to habang bata-bata ka pa, ang pinakamabilis na paraan ay ang pagnenegosyo. Pero base sa global statistics, ang masakit na reality ay 22% ng mga small startup businesses ang nagfe-fail in just their first year of operation. Sa madaling salita, 2 sa bawat 10 bagong negosyo ang nalulugi o nagsasara agad sa loob na isang taon. At 50% naman ng mga negosyo ang hindi nagsusurvive after 5 years. Kabilang ako sa stats na to dahil I failed in 7 businesses. Huli na ang lahat nang ma-realize ko ang mga big business mistakes na nagawa ko. Yes, I became wiser and better dahil sabi nga nila, experience is the best teacher. Pero may mas okay dito. Yun ay to learn from the experiences and mistakes of others. Lalo na pagdating sa negosyo dahil hindi biro ang pera at oras na pwedeng mawala sa'yo. Kaya naman sa video na to, malalaman mo ang 6 big, dangerous business mistakes na dapat mong iwasan. Hindi madali mag-succeed sa negosyo, pero kapag naiwasan mo yung mga mistakes na malalaman mo sa video na to, your chances of succeeding will dramatically increase. Big mistake number 1, ang main goal kaya magnenegosyo ay to have time freedom. Karamihan ng mga tao kaya gustong magnegosyo ay para makatakas sila sa 9 to 5, 5 days a week na toxic at stressful na trabaho. At para na rin hindi na makita yung boss nila na hindi na nga kagwapuhan, eh ang pangit pa ng ugali. Pero kapag yan lang ang reason mo kung bakit ka sasabak sa pagnenegosyo, you won't succeed. Here's why. Yes, makakatakas ka nga sa boss mong animal pero magkakaroon ka naman ng maraming boss. Sino magiging boss mo? Your customers. At pagdating naman sa time freedom, kapag naging entrepreneur ka, hindi ka naman agad magkakaroon ng time freedom. Yes, eventually pwede kang magkaroon ng time freedom but that's only after working on your business for about 5 years or more. So for the first 5 years of your business, you will not have any time freedom. In fact, kapag nagpapatakbo ka na ng sarili mong negosyo, hindi lang 9 to 5 o 9 to 9 ang work mo dahil yung business mo will be on your mind 24/7. Kahit pa nakabakasyon ka, wala ka talagang time off kasi you're thinking about your business. Iniisip mo paano pa magkaroon ng new customers at how to serve them better. Iniisip mo yung mga partners mo. Iniisip mo yung cash flow problem ng business mo. Iniisip mo yung mga employees mo. Minsan tatawagan ka nila dahil may biglang problema ang nangyari sa store mo.
Kapag nagnegosyo ka, mas mangangailangan to ng oras at efforts mo lalo na sa umpisa, kaya napaka-importante na alam mo ang pinapasok mo. Dahil ang big mistake number 2, wala ka pang masyadong alam sa business na pinasok mo. Example, hindi porke mahilig kang kumain ng manok ay qualified ka nang magtayo ng poultry business. Hindi porke mahilig kang mag-gym ay pwede ka na agad magtayo ng gym business. O hindi porke lagi kang kumakain sa mga restaurants o magaling kang magluto ay qualified ka na din magtayo ng restaurant business. Yes, ang pagkain at pagluluto ay malaking bahagi ng isang restaurant industry, pero hindi lang dito iikot ang negosyo mo. Madami ka pang kailangan malaman, katulad ng saan ka makakuha ng mga murang supplies, sino mga pwede mong targetin na customers, saang location magandang mag-umpisa ng restaurant, anong klase ng luto o pagkain ang papatok sa lugar na yon, etc. Kaya naman bago ka mag-umpisa ng poultry business, magtrabaho ka muna sa poultry ng iba. Bago ka magtayo ng gym, huwag ka lang magbuhat sa gym ng iba, mag-apply ka to work there for at least 6 months. Bago ka magtayo ng restaurant, magtrabaho ka muna sa restaurant ng iba. Get first-hand experience hanggang malaman mo ang in and outs at mga problemang pwede mong kaharapin para mas mapaghandaan mo tong mabuti. Number 3, hindi ka nagfo-focus sa sales at marketing. Maraming mga bagong entrepreneurs ang ginugugol ang buong oras at efforts nila sa pag-create at pagperpekto ng mga products kaysa sa pagmamarket nito. Kahit gaano pa kaganda yung products or services mo, kung wala naman nakakaalam na it exists, wala ding mangyayari. Maraming tao ang confused kasi about their business and products. Kapag may nagtanong sa'yo, ano ang business mo? You might say, I'm on the coffee making business. O meron akong exporting business. O meron akong spa business. No, that is your product or services. Hindi yun yung business mo. You are in the business of marketing that product or services. Your business is to let people know how you can help them through your products or services. Have you ever wondered bakit madalas ka pa ding nakakapanood ng commercial o nakakakita ng ads sa social media ng mga products ng malalaking companies? Kahit pa madami nang nakakakilala sa kanila. This is because they understand na ang business nila ay i-market ang mga products nila. Kung sila nga na malalaking kumpanya na eh todo market pa, ikaw pa o yung business mo pa kaya? I would suggest you learn more about marketing. Manood ka ng mga YouTube videos about it, o kaya learn copywriting, learn how to close deals, and how to sell. Hindi mo pwedeng baliwalain ang sales at marketing dahil ito ang magiging lifeline ng business mo or kahit anong business pa ang gusto mong pasukin. Sabi nga ng tito kong si Gary V.
I came in I never. Sorry. Sorry.
Content is king, but marketing is queen, and queen runs the household. Number 4, poor money management. Base sa isang study na ginawa sa US kung bakit nagfe-fail ang mga negosyo, 82% daw ng mga to ay dahil sa cash flow problem or poor money management. Kapag nag-uumpisa ka pa lang kasi magnegosyo, you will think na ang perang kinikita ng negosyo mo ay sa'yo na lahat. And it makes sense lalo na kung galing tayo sa pagiging empleyado. Nasanay kasi tayo na lahat ng perang pumapasok sa bank account natin from our work ay sa atin na and we can do whatever we want with it. Pero that's not how it works sa business. As a business owner, you need to prepare for unexpected things. Hindi mo pwedeng i-assume na regular nang kikita yung business mo month after month dahil anything can happen in business. At kapag hindi ka prepared financially, you will be in big trouble. Tingnan mo na lang yung nangyari nung pandemic, di ba? Pero kahit ialis muna natin yung pandemic sa picture kasi hindi naman yun lagi nangyayari. Let's say you have a bakery and it's doing very well, ang laki ng kita. Pero hindi mo tinatrack ang perang lumalabas at pumapasok at ginagastos mo na lahat ng profits without investing it back sa business or saving for emergencies kasi you're assuming na tuloy-tuloy ang pagpasok ng income mo. Isang araw, biglang bumigay ang oven mo at wala kang perang pambili ng bago o kahit man lang pagpapagawa nito. So malaki yung possibility magsara yung bakery mo mainly because hindi mo na-manage ang pera mo ng tama. Again, the money generated by your business is the business money. Hindi lang sa'yo. What you do is, you pay yourself a portion of it. Think of it as your salary. Then lahat ng matitira after ng mga gastos, reinvest it back to the business. Tiis-tiis muna sa umpisa. At habang lumalaki yung business mo, kasama na din nun yung percentage na mapupunta sa'yo. Focus on growing your business first. Number 5 ay yung hindi pag-explore at pagsabay sa market trend. Dahil sa technology advancement natin ngayon, ang dami nang nagbago sa market. At kung hindi ka nag-e-explore ng mga possibilities at nagte-take advantage ng technology lumalabas, yung competitor mo will, and they will crush you. Tignan mo na lang yung nangyari sa Kodak. They have dominated the market for almost hundreds of years. Nag-i-invent at nag-i-innovate naman sila pero they failed to see the market trend. Sila pa nga ang unang naglabas ng digital camera. Pero instead na mag-focus sa pag-shift to digital, they go to different direction. Nag-focus sila sa printing industry. At nung na-realize nila na the world is turning digital, it was too late. Masyado nang malayo yung advancement ng competitors nila at hindi na sila nakahabol pa.
They filed bankruptcy in 2012. Same thing happened sa BlackBerry na hindi na nakasabay pa sa mga touchscreen phones. Ganon din yung ginawa ng Netflix sa mga competitors nila. They totally crushed Blockbuster in the DVD rental market. At ngayon, the new big thing is AI or artificial intelligence. Parang ganito.
Hi, this is your captain speaking. If you are learning some valuable lessons from my cute buddy, Millionaire in You, pakipitik the like button, okay? Please lang, maraming salamat po. I can do this all day.
Kaya naman para maging competitive ang business mo, kailangan mong i-monitor ang market innovations and trends at figure out a way para magamit to para mapaunlad pa ang negosyo mo at para mapagbuti pa ang produkto o serbisyo mo. Always be open to change. At number 6, not being generous enough with your customers. Ang goal mo as a business ay hindi lang magkaroon ng mga customers, kundi ma-convert ang mga customers na to into raving fans. Raving fans na kusang magpo-promote ng business mo sa mga kakilala nila o kaibigan. Raving fans na handa kang ipagtanggol sa mga haters ng business mo. Paano mo gagawin yon? By being generous enough to them. Sa madaling salita, ang business mo should be relational, hindi transactional. Siguro naging customer ka na din at you can feel kung purely transactional lang ang turing sa'yo ng isang business o they're trying to build a good relationship with you. And it's no-brainer kung kaninong company ka bibili ulit o babalik, di ba? Simple lang ang sekreto para magkaroon ka ng raving fans na customers. Let me share with you a true story. Sinabi ng chairman ng board na isang malaking bangko na isang araw, nag-resign ang isa sa mga account managers ng bank nila at lumipat sa ibang bangko. At syempre, inimbita ng account manager na to yung mga biggest clients niya na lumipat din sa bagong bank niya. Isa sa mga biggest clients niya na yon, tawagin na lang natin siyang Mrs. Millionaire, ay meron lang namang 80 million pesos sa branch nila. At nagsabi siya sa branch manager na, "I'm sorry but I'm closing my account with you." May bagong account manager na na-assign kay Mrs. Millionaire at ang task niya ay kumbinsihin si Mrs. Millionaire na magstay sa bank nila. Pero despite sa maraming personal visits at phone calls, hindi natinag si Mrs. Millionaire. She said sa isang phone call na, "Sorry, my decision is final." Nung nadinig ng bagong account manager yon, binisita niya agad si Mrs. Millionaire sa bahay niya for one last time. Sinabi niya, "Ma'am, I'm not here para i-convince kayo na bumalik sa bank namin. Pumunta lang po ako para personal na magpasalamat sa inyo for being our client for a very long time." At binigyan niya ng 2 box ng special ensaymada si Mrs. Millionaire, saka siya nagpaalam. Sasabihin ko sa iyo yung power ng special ensaymada na yon.
Kasi nung sumunod na araw, pumunta si Mrs. Millionaire sa branch nila at nag-deposit ng 40 million pesos. Mula nung araw na yon, lahat ng big clients na umalis sa bank nila ay nakatanggap ng 2 boxes of special ensaymada. Question, kaya ba ni Mrs. Millionaire bumili ng ensaymada? Oo naman, truck-truck pa. So hindi siya after sa free ensaymada. She was after love, which was the special ensaymada represents. At kung saan man natin naiisip na makaka-experience tayo ng love, dun tayo bibili. Dun tayo magsa-sign up. Dun tayo magtatransact. Gusto mo bang umasenso ang negosyo mo? Keep giving love to your customers. Be generous. Katulad nga ng sinabi ng paborito kong life and financial mentor na si Brother Bo, value people more than pesos. At kapag kumikita na ang negosyo mo, build additional sources of passive income at isa sa pinakamabilis na paraan ay through investing sa stock market. At alam mo ba na 1,000 pesos lang pwede ka na mag-invest? Oo, 1,000 lang. Alamin mo kung paano sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Peace out!